Hello, magandang hapon po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. So ngayong hapon, share ko lang sa inyo, no, ang ating tanim na ampalaya. So ngayon, ito na po siya. Okay, so 18 days na po siya mga kapwa ko ka-farmers. Kung saan matagal po natin, no, na installan ng Atlas Twine dahil po sa pagpanaw ng aking lola sa edad na 87 years old. Isang linggo po, no, hindi po natin na-installan ng kanyang Atlas Twine para pagapangan. So ganyan lang po kasimple mga kapwa ko ka-farmers ang pag-install ng Atlas Twine sa ating tanim na ampalaya. So bukas, no, asahan natin matatapos po na po ang pag-install ng Atlas Twine, tapos gumagapang na po. So papakita namin nyo bukas mga kapwa ko ka-farmers. So bago pa lang po tayo nakabalik dito sa farm dahil 6 days po tayo, no, sa Cebu City at namamahagi po tayo ng mga seeds ng galing sa Swiss. So yun po, no, mga kapwa ko ka-farmers. Okay, so sa nagtatanong sa akin kung paano mag-install ng Atlas Twine, ganyan lang po kasimple mga kapwa ko ka-farmers. Okay, so yun na po, no. Meron tayong trial sa pagpagapang. So ganyan lang, tapos yung gitna mga kapwa ko ka-farmers, hindi lang po tayo, no, mabahala dahil ararawhin pa po tapos itambak sa puno. So pag maararaw na to, kung tingnan natin, malinis na po siya mga kapwa ko ka-farmers. So yun lang po ang paraan po kung paano tayo magtambak ng lupa sa puno ng ampalaya. May tip na po tayo at saka sa pag-install at saka sa pagpagapang. So pakicheck lang po, no, sa lahat ng mga mahilig sa mga ganitong usapin. So yan lang po mga kapwa ko ka-farmers ang maibahagi ko sa inyo ngayong hapon. Okay, so pagka nandito na ako mga kapwa ko ka-farmers, so yung lawak na nasa 1 hectares, ngayon lang namin, no, na-installa ng tie wire na number 14 at saka number 12, no, nakabaliktos po. So apat lang kami ang nag-installar nito. So natapos namin, no, simula kaninang umaga hanggang mga tanghali natatapos. Then nilagyan na po natin ng soft twine, yung nakikita niyo yung kulay puti sa ilalim, yun po ang soft twine, diamond soft twine. So pagkatapos tie wire sa itaas, diyan po natin in-install. So ang pag-install mga kapwa ko ka-farmers, ipapasilip ko sa inyo. So ganyan lang po, no, tingnan nyo. Oh. So kahit maulan, tuloy pa rin ang aming ginagawa sa pag-install ng Atlas Twine. Okay, so yun lang po kasimple mga kapwa ko ka-farmers. So yung tauhan na to, yung nakikita nyo, bago lang po siya, no. Ngayon pa lang, first time pa lang niya pong naka-install ng Atlas Twine. So tinuturuan natin siya para matuto mga kapwa ko ka-farmers.
Okay, so yun lang po, oh. Tingnan nyo. Okay, so sa lahat ng mga mahilig sa ganitong usapin, hingi naman ako ng isang favor sa inyo. Huwag naman nyo kalimutan, no, mag-like and share at saka paki-subscribe po sa aking YouTube channel at i-click po ninyo ang notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. Okay, so sa inyong lahat na mga bago nating subscriber, mga followers, sharer, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. And dahil po sa inyo mga kapwa ko ka-farmers, hindi ko akalain na sumasahod na po tayo sa YouTube. So thank you, thank you. So sa inyo lahat, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. Sana may natutunan po kayo, no, sa ating ginagawang video. Okay, so bye bye po.